Mamaw ah.
Mamaw.
Ko. Alas tres na. Dami namin pinuntahan, walang dawi. Dito ang bagsak namin sa Jager, sa may ilog. Yan mga kaibigan ko, mga master, mga fishing, mga adik sa pamimingwit. Anong oras na? Alas tres. Dito pa rin kami. Try namin dito. Sana makadawi kami dito sa spot na to. Yan, naka ano sila oh. Marami na ang huli nila dyan. Tapos yung iba umuwi na. Dami ng ano huli nila, malalaki, malalapad. Wala si Teramon. Try natin dito mga kamaster. Sana! Woo! Ay, balagi yan talaga ng Jason. Ikaw talaga hinintay ah. Mamaw ah.
Mamaw.
Sana all. Sana makaulit yung ganyan.
Ano makahuli rin?
Oh. Laki na huli ni Jason.
Laki.
Oh, mamaw. Totoo na talaga yan.
Ay, sa wakas! Ah, taga. Wala na akong, wala na ako ano eh, bulate. Hindi ko.
Lapad din ah, lapad ah. Yun oh. Good size.
Good size.
Good size. Yo, what's up mga kamaster? Kami ay uwi na. Time check. five seventeen. <coughs> Dito lang yan sa Jager. Dami namin huli. Sunod-sunod ang dami. Mapa floater man o sinker. Ang setup ko, floater. La, nasa mga six feet ang lalim yung setup natin ng floater. Papakita, papakita ko sa inyo mga kamaster yung huli natin mga kamaster. Ito po yung huli natin. Teka lang. Ayan o. Halos mapuno yung Coller. Alright. Puro very good size. Original. Ganyan. O, kita nyo. Huwag nyo pala kalimutan mga kamaster. Paki-like po. At syempre, subscribe na rin, follow. Good size, good size.
Yan, dyan ako nag-i-spot mga master. Kanina dami namimingwit. Hindi lang ako nakapokus sa video kasi sunod-sunod po talaga ang dawi. Kaya mabilis ako magpaing para makarami ng huli ng isda. Diyan, yung red trap na yan, sa kabila niyan, ilog. Marami namimingwit dyan kanina, mga top, mga Muntinlupa Anglers, mga kasama ko, sila Ome, Toto, nandito kanina. Alright. Si Jason, dami ding huli. May mamaw din si Jason nakahuli. Nakahuli si, si Jason ng mamaw, plapla. Mamaya pakita ko sa inyo mamaya, ano, mga kamaster. Diyan lang yan, yung spot. Sa next linggo, or Sabado, babalik pa rin ako dito. Alright. Ayan o, Jason o, puno. Grabe, alis di, di mabuhat ha. Pakita nga.
Lagay ko lang sa lagay, Oms.
Grabe, may mamaw pa.
Baka masira yung bag, oh. Ha? Lagay ko lang, oh, Oms, ha?
May mamaw ka pa. Sige, bili mo na sigarilyo. May mamaw pa siya na huli. Oo, oh, grabe. Oh, ayan oh. Oh, wow.
Mama, mama, oh.
Mamaw. Alright, yan. Kita niyo mga kamaster. Mamaw, oh. Oh, malaki pa sa palad ko. Kita nyo? Oh, kita nyo? Mamaw.
Laki oh.
Oo, oo, oo.
Laki.
Mamaw oh.
Oo, oo.
Mamaw.
Eh, may huli natin.
Sige.
Grabe. Hindi pa ako nakahuli ng ganyan kalaki talaga.
Ta!
Oh. Akin na lang yan.
Alin?
Yung mamaw.
Ulam ko nga bukas yun eh.
Ha?
Uulam ko.
Ah, lastik.
Baba, babunin ko. Wala ka.